Sa masalimuot na usaping ito. At ako po'y naniniwala na palapit na tayo ng palapit sa katotohanan. Policy-wise, I just like to share what we have achieved so far. We've managed to identify gaps in border control, the system of granting visas, law enforcement, and birth registration. At ngayon ay nagkakaroon ng kanya-kanyang pagsisiyasat ang mga ahensya ng pamahalaan na kumikilos sa mga aspetong ito. Our hearings have allowed us to craft an amendment accepted and passed into law to the AFASA law that allows seized assets to be used for victim protection even before the finality of the case. Nailantad natin ang kabulukan ng POGO na naging daan patungo sa deklarasyon ng presidente na tuluyan na itong i-ban. We're also crafting amendments to the expanded Anti-Trafficking in Persons Law, ang mga nagsamantala sa kahinaan ng ating batas at sa mga marurupok nating opisyales ng pamahalaan. Mananagot ang mga kriminal, ang mga nanakit at nang-abuso. At oo, hindi lang Pilipino, hindi lang Indonesian o Malaysian o Cambodian ang mga biktima, kundi mga Chinese din. Kaya hindi po ito kontra Chinese. Ito po ay kontra kriminal. I will now ask my colleagues if they have opening statements. Then I will request the COMSEC to acknowledge the resource persons and administer the oath. And may I remind again that the order of questioning after the chair will be in order of seniority here in the Senate and arrival of senators. So ngayon, yun po ay pagkatapos ng chair, si SP Pro Tem Jinggoy Estrada, Majority Leader Tolentino, at Senator Sherwin. So colleagues, meron po bang opening statement na pumayag ang kanilang abogado na i-bring up namin in open hearing, natin in open hearing? Ni-redact lang po yung ilang mga detalye para din sa personal na kaligtasan.
Legislation, and I'm also beside the majority leader now, Senator Joel is also former majority leader. Andito nga po sa rule number 11 on executive session and public hearing, number 3 under section 11, testimony taken or material presented in an executive session.
Nag-rule na po ako na i-cite in contempt yung walong resource persons na hindi sumunod sa subpoena ng komite. Isusulat ko na po iyon kay SP Chiz. At gaya ng nasabi niya sa inyo, sa media, sa ating publiko, bago pa itong hearing, na handa silang pirmahan ang arrest warrant para kila Mayor Alice Guo.
Mga kasama, sabi ni Presidente, tayo daw ay mga destabilizers. Pakitingin nga sa mga katabi, may nakikita ba tayong destabilizers? Sige na, tignan hanapin, baka naman nandito. Destabilizers ba tayong nakikita rito? Wala! Ako rin wala! Dahil ang totoo, si Presidente ang destabilizer. Oo, dinidestabilize niya ang ating mga demokratikong institusyon, dinidestabilize niya ang ating
Para sa GMA Integrated News, Raffy Tima nakatutok, 24 Oras.